Good morning!
Ay nililinaw niya ang mayor ng Guo.
Magluluto tayo ngayon guys ng uh, pork steak.
Pero sabi ng D I L G, parehas lamang na single ang pamimigay ng shares ni Guo at may mga shares pa rin ito sa PAGCOR.
Lalagay na natin yung garlic,
Matapos maging mayor, si Guo raw ang nagbigay ng business permit sa operasyon ng Pogo ng Rongsheng kahit kanselado na ang lisensya nito at sa pamamagitan ng kumpanya ng Zun Yuan.
then ginger,
Kahit pa may cease and desist order ang PAGCOR laban sa Zun Yuan, hindi pa rin kinanselan ang business permit ni Guo.
onions, konting onions lang muna. Then mamaya na yung iba bago maluto.
Sabi kasi ng PAGCOR, sa mula sa pag-i-issue ng permit sa Zun Yuan, gawa ng maayos ni PAGCOR Guo ang kanilang trabaho tungkol sa pagtupad sa requirements ng rates and permits sa Bamban.
Then corn pepper. Then granulated garlic.
Malinaw daw na may koneksyon si Guo sa Pogo na hinihinalang sangkot din daw sa hack ng alkalde, wala siyang kasalanan at hindi ng Pogo si P B.
Then onion powder.
Patuloy din daw niyang paggalang ng kanyang integridad at pagkatao. Sa hiwalay na pahayag, iginiit ng abogado ni Guo na limitado ang papel ng L G U sa Iba pa mga opisyales ng Rongsheng at saka ng Zun Yuan.
Then nag-add tayo ng konting paprika. Then light soy sauce.
Ito ang balita Joseph Morong para sa G M A Integrated News. Susunod, huli ka, sunod-sunod na
Then mag-add tayo ng lemon.
Dalawang isang batang lalaki nagpapagawa malapit sa Bicol River sa Camarines, Camarines Sur. Pumanaw sa C C T V Huwebes. Ang pagtakas ng bata sa riprap ng President Dulas at tuluyan na
Then sasalang na natin siya. Takpan na muna natin. Ito na yung ating pork steak. Nag-add na ako ng one cup of water. Then palambutin muna natin ulit. Habang nagpapalambot tayo, magluto tayo ng sinabawang inihaw na bangus. Lagay na natin yung kamatis. Then luya. Saka sibuyas. Ilagay ko na yung inihaw na bangus, then sili. Then add na natin yung malunggay. Tikman na natin. Wow, luto na. Ito na guys yung ating pork steak. Ayan. Luto na. Good morning!